May anak na basa nga comment sa usa nga post sa yun sa rabies nga nag-comment, nagsugad nga one hundred percent daw ang bulong sa rabies. Amo an pinaka-epektibo nga bulong amo an tandok. So nakabati na kam sa tandok o bangin nagpa nagpatandok na kam. So sa ako nakaistorya nga sa katao nakiana ko na ng tandok kay nagpatandok ko siya. Nagamit daw baso tapos nagamit baso tapos gin uh, ginsusupsop daw an lara doon sa samad o rabies, susupsop daw. Ngan tungod sito daw nga pagsupsop nawawara daw kuno ang rabies. So totoo kaya iton? Totoo kaya iton nga kaya masupsop ang rabies virus sa tandok? So sa direkta nga baton diri. Kay nano daw la an lawas sa tao o hayop man pag nasasamad sira like nakagat, mayada sira ginhimo dayon nga depensa. Una-una tinatawag hemostatic nga effect. Amo iton nag-attempt dayon ang lawas in pagsirra sa mga ugat nga basi diri magdugo. Kay except la sa mga dagko gud nga ugat nga diri kaya magdinugo pa iton. So mga kaya man la mga dadigte nga ugat, pero pinagi sa hemostatic sisirahan dayon iton. Ikaduha, iton tinatawag inflammation and repair. So almost instant pag nasamad an panit san hayop man, na attempt dayon iton pag-repair ngan pagpahubag, no? Depensa iton nga diri magdako an damage ngan diri magdako an uh, pagdinugo ngan pagwarak san infection. So yan ano, inflammation, repair and hemostatic effect. Ito nang ginhimo dayon sa lawas pag na sasamad. Tungod siton, kung susupsupon ang samad, so magkakayon madadara nga posible nga pipira lang adugo, pero andid sa sulod makurian na pagsupsop. Okay? Iton siya. Ah, sunod nga hinungdan pa nga makuri ang virus madaras supsop. Tungod kay Usa nga abilidad san virus, intracellular. Pag sinad intracellular, nasulod sira sa selula sa aton lawas nga which is na diri iton siya na hiagyan daan nga ni bisan sa aton immune system, kaya ito siya sa sulod sa cell. Ngan tungod siton diri lat siya masusupsop. Diri siya masusupsop sa tandok. So ito nga mga kamatuoran nga nitatabo sa sulod sa samad. Ito ang rason nga diri mga doktor natuod sa tandok. So otro ha, ang tandok diri bulong sa rabies. Kung na tukob kam san ayaw magpabakuna, okay? Kay delikado gud ang rabies.